So, ayan guys, and uh, welcome sa ating YouTube channel. This is Tinay T V. So, ayan guys, for today's video, it's all about, <laughs> ito yung unang pagkikita namin ng mga anak ko since the day na dumating ako sa Pilipinas nung bakasyon ko. And uh, thank you sa mga teachers sa Antipolo National High School kasi sila yung nagturo sa akin kung saan makikita ang school ng mga anak ko. And uh, alam ko naman yung place na yon, pero hindi ko alam na yun ang pangalan ng uh, school doon. So ayan, thank you so much sa mga teachers sa Antipolo National High School. And uh, ayan guys, panoorin natin yung mga kaganapan kasi may mga uh, short video na nakuha yung uh, sister-in-law ko. So ayan guys, panoorin natin. Dito na nga kami sa school and may program nga sila. So nilapitan ko na yung panganay ko kasi siya yung una kong nakita. So ayan. And uh, thankful ako sa mabait na classmate ng anak ko, si Joraine. So ayan, nag-usap kami. So hindi niya daw ako natandaan. Nahiya pa nga siya eh. Ayan, nahihiya yan siya dyan. And binata na yung panganay ko. Mas matangkad pa siya kaysa sa akin. At yun na nga, tinawag na ni Joraine yung bunso ko. Siya yung bunso ko. At hindi ako nakalimutan ng bunso ko. Nakilala niya ako agad. So ayan. Siyempre, emotional ang nanay kasi sa kahaba-haba ng panahon, uh, ngayon lang kami ulit nagkita and hindi niya ako nakalimutan. So, ayan, nag-usap na kami. Tinanong ko sila kung may ga- galit sila sa akin. And sinagot naman nila ako na wala daw. So, ayan na, nag-usap-usap na kami na kailangan nilang magpakabait, mag-aral na mabuti. Sa mga anak ko, saan man ako mapadpad, Mama loves you always and hindi kayo nakakalimutan ni Mama. And tinugtong ko nga pala dito yung pa-surprise sa parents ko. Ay yung expect nila na mga kaibigan ko ang darating. So, ayan, hindi nila ako nakilala. And of course, may pabonus na iyak-iyak yung father ko dyan. So, ayan, tandaan niyo palagi na mahal na mahal ko kayo. And gagawin ko ang lahat para sa inyo.